Hello guys, dito ko ngayon guys sa Bulacan. Nagba-vlog ako ngayon dito. Maganda na dito guys, oh. Oh. Ginagawa pa dito guys sa Bulacan guys, bukid talaga guys. Ginagawa yung daanan, pwede road siya. Oh guys, oh. May mga bahay na dito guys. Okay, daanan sila oh. Presko guys. Presko yung hangin kahit init. Oh guys, oh. Ito malaking bahay guys, oh. Dito guys sa baba. Oh guys. Kakapagod guys. Akit-akit ako guys sa bundok. Ito guys, oh. Doon ang daanan guys sa highway. Ito guys, dito guys, oh. Walang tao guys, mamingaw pa. Ang ganda guys, sa bukid guys, oh. Tuktok na guys. Sa tuktok na to ng bukid guys, oh. Mahangin. Lakas ng hangin guys. Presko. Guys, oh. Dito guys, yung pamilya ko, oh, mga kapatid kong babae, dito nakatira, dito nakasawa, dito sa Bulacan. Dito ako ngayon sa kanila pasyal. Guys, oh. Ginawa pala guys, oh. Yung bako yan guys, oh. Binako yan dyan, pagpapatag ata. Kasi bahayan pa rin papunta doon. Babahayan pala dito lahat. Ganda, presko guys. Ito guys, oh. Mamasyal ako ngayon dito guys. Pababa na ako guys. Napagod ako paakyat. Ito guys, oh. Ganda ng view guys.
Ito guys, wala pa kasing gripo sila guys. Dito guys sila may bombahan guys. Bombahan guys. Boy, may tubig na yan boy. May tubig na yan. Ganda dito guys oh. Ito guys yung tubig nila guys oh. Poso tubig nila. Oh, guys. Ito guys tubig nila guys. Yan ang tubig nila dito. May nag-igib. Hindi mabaho boy, hindi. Mabaho ang tubig. Ito guys oh. Ganda ng view guys oh. Bulacan guys. Dito sa taas ng tuktok no oh. Ito yung ginagawa pa oh. Hindi pa tapos guys. Pinatag ata ng ano to, loader, bako. Ito may bahay ito isa. Isa pa lang ang bahay. Dito naman sa baba, may mga bahay dito. Oh. Ganda ng view guys, no? Yung tubig nila dito, oh. Poso lang. Di bomba. Ito guys, oh. Ito iba rito may-ari dito boy. Ito iba din may-ari dito. Oh. Ito guys, oh. Bababa na ko guys. Yung bahay dito guys, sa pinuntahan ko sa tuktok ng bukid guys. Ano, dalawa pa lang. Dalawa pa lang ginawa nila. Ito, oh, bahay niya. Ito. Dalawa pa lang bahay niyan. Dito, pababa na ako. Pababa na ako guys dito guys. Oh, papunta doon guys. Masilaw. Hindi makita guys yung video ko. Masilaw yung init. Direct yung init. Huh, nakakapagod. Init. Mabuti, mahangin-hangin. Yan guys, oh. Dito guys. Oh, guys. Ganda ng view guys, no? Ganda ng view guys. Oh guys, oh. Ganda ng view. Oh, ganda ng view guys. Ito guys, mga bata guys, nag-iigib so. Nag-iigib doon sa may igiban doon guys, sa may isang bahay doon.
Kaway-kaway, boy, kaway-kaway. Boy, kaway-kaway, boy, kay ha YouTube ka, boy. Oh, kaway-kaway. Ayan. Ang ganda, guys, no? Oh. Dito, ginpatag na to dito, bundok to eh. Bundok to, guys, ginpatag lang. Ito. Napakalayo, guys. Ito, mga bahay naman sa baba. Dito ang bahay ng kapatid ko. Doon. Dito ang bahay ng kapatid ko, konsehal dito sa Bulacan. Yung bayaw ko. Ito, guys, oh. Papunta na ako dito, guys. Sa ano. Whew, ang layo ng bundok na yun, guys. Ang layo ng nilakad ko, guys, kasi ano. Ito. Ang layo ng nilakad ko, guys. Pababa na ako, guys. Nandoon yung bundok, guys. Dito na ang bahay ng kapatid ko, guys. Dito ang bahay niya. Dito, guys, ang bahay ng kapatid ko sa baba. Itong baba. Andoon, guys, pinakamataas doon, bundok. Hanggang dito na lang, guys, ang video ko, guys. Thank you for watching.